<clears throat> Good morning mga idol. January 1, 2024. Tayo ngayon ay maagang gumising at tayo'y naghahanap kung saan tayo pwedeng magpapalit ng gulong. Ang kaso <coughs> mga idol ay mga sarado. Buti na lang di muna natin dinala ang ating motor. Ay, napakahirap sana magtulak. Ay, naglakad na lang tayo at ating dinaanan yung mga nagagawa, eh, mga baka daw bukas pang sarado at mga puyat daw. Ay siya. Hindi naman natin pwedeng gamitin mamaya pag hindi natin napapalitan. Malayo-layo ang tatakbuhin eh. Baka masira na ng tuluyan yung rim. Eh, hirap din niya. Sana may makita pa tayo na magbubukas. Tanghali na eh. Past 9 na. Ay, buhay. Alaan mo nga. Madaanan natin yung loko. Panay ang mura mga idol. Galit na galit. Gustong manakit. Malayo-layo ng ating nalalakad mga idol. Ay, nako. Ay, pagka wala, ay bukas na natin papagawa. Aagahan na lang natin mamaya ang kilos at mahirapan tayo magbiyahe. Madalang pa ng sasakyan. Oh, kita nyo halos mga idol, walang katao-tao sa lansangan. <clears throat> Mga puyat. Oh. Ay, yung mga gawaan ng motor eh, sarado din. Ay, doon sa kabilang kwan doon, ay pabalik na mga idol eh. Sa kabilang side, hahanapan natin doon, baka sakaling may bukas. Walaan mo nga yun. Tayo eh, nadali pa ng pagsabog ng ating gulong kagabi. Eh, kiwal tayo kagabi mga idol eh. Buti na lang walang masyadong sasakyan. Medyo makakumpa naman ang takbo natin at gawa ng open-open.
Sana meron dun mga idol sa kabila doon. Dali lang. Nako. Naglakad tayo paikot-ikot. Ay kaso walang bukas. Nagawaan. Baka mamayang hapon pa o bukas pa magsipagbukas. Mga puyat kasi ang mga tao.
Ay, punta ka doon sa harapan, dilat gawin. Dali, kunin mo doon.
Kaya
Ang plastic doon, harapan.
babiyahe na lang siguro tayo mamaya.
Diyan ang ice cream.
Ay siya, God bless us all sa inyong lahat mga idol. At Happy New Year. Abot pa. Auno pala ang naman. Panibagong taon, panibagong unang araw ng January. Bye-bye and God bless us all.